Malaki ang ambag sa supply ng bigas dito sa probinsya ng Pampanga ang bayan ng Candaba. Nga lamang gaya nitong lugar dito sa Barangay Paralaya, isang season lang ho sila nakakapagtanim ng palay gawa ng palagiang binabaha itong kanilang palayan. Kaya ang kanilang pagtatanim, sugal.
Binabaha na, pinepeste pa. Ito ang kapalaran ng mga tanim ng palay ni Mel Tañedo dito sa Barangay Paralaya, Candaba, Pampanga.
Kamukha nito, tumutuyo yung palay natin. Oh. Ito ang sinasabi lang na stem borer. Kasi ito, papatayin niya yung mismong ugat ng ano sa loob yung nagbibigay sustansya sa palay. Kaya itong nagiging resulta. Tapos naman ito, yan naman, yung berde na to, hindi na maglalaman kasi na ano din ng insekto. Yung anip ang tinatawag ito. Yung butil ng palay. Yan. Yan ang isang nakakabawas sa ani ng mga magsasaka.
Inabutan ng CLTV 36 News Team si Tañedo at kanyang mga kasamahan na nagmamadaling anihin ang tanim na halos 2 ektaryang bukirin. Ito'y dahil sa pangamba nilang mababad sa tubig ang kanilang pinaghirapan. Ani Tañedo, sugal para sa kagaya niyang magsasaka ang magtanim sa pinakamababang porsyon ng kanilang bayan na bahagi ng tinatawag na Candaba Swamp.
Ito kasi ang tinatawag na Candaba Swamp. Kasi March, April na, March, anihan na ng first crop. Tapos pagdating ng May, yun, mag-uumpisa na yung mga tag-ulan. Kaya ngayon, nakapaglagay lang kami kasi sinabi ng PAGASA, El Nino. Kaya ganun.
Aabot sa 80 kaban na palay sa kada ektarya ang inaani ni Tañedo kung nakikiayon ng panahon. Pero kung minamalas, halos kalahati na lamang daw nito ang kanilang pinakikinabangan. Panalo na raw kung maibebenta ng 20 pesos kada kilo ang kanilang produktong palay. Subalit pahirapan daw ito sa mga gaya niyang maliliit na magsasaka na walang makinarya gaya ng dryer.
Wala na. Diretsong titingnan mo na lang yung palay mo, linulubog. Wala kang magawa. Medyo hindi ko masasabing maganda. Kasi talagang hindi mo, parang bata kasi yung palay natin ngayon eh. Hindi mo maiwanan pag yung parang nakalimbatawan or ano, sigurado yari ka sa mga insekto ang dumarating ngayon sa palayan.
Ayon kay dating Agrarian Reform Secretary at Anak Pawis Party List Representative Rafael Kapaeng Mariano ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas, nananatiling kulang ang suporta ng mga pambansa at mga lokal na pamahalaan sa sektor ng pagsasaka sa bansa. Inihayag ito ng lider ng Pisante sa isinagawang Church Peasant Conference sa Angeles City nitong June 7 na dinaluhan ng mga magsasaka at taong simbahan.
Ng provincial government, ng NFA, kung nag-aani na po kayo, mga magsasaka natin dito sa Nueva Ecija, dalhin niyo po sa ibabaw ng kanal na irigasyon o saan man pwede namin hakutin palay ninyo, kami na po magpapatuyo ng palay ninyo. Sundan na lang yung palay ninyo, 3 o 5 araw makaraan. Aba, at kung gusto na po niyo ibenta, mamili kayo, gusto niyo sa NFA ibenta o sa pribado kung mas mataas doon. Wala akong mapagsasamantalahan. Ang problema, hindi naman yan ang ginagawa.
Binigyan diin ni Mariano na patuloy umanong nagpapahirap sa mga magsasakang Pilipino ang importasyon ng bigas. Iginiit din niya na hindi tama ang estratehiyang pagpapababa ng presyo ng bigas sa pamamagitan ng pagbawas ng taripa ng mga inaangkat ng bansa.
Hindi naman mangangahulugan talaga yan ang pagbaba ng presyo ng bigas sa lokal na merkado. Samantalang sa darating na pag-aani sa main crop natin ay tulad ng mga karanasan natin ng mga nakaraang mga taon, lalo na ng maisabatas, yung Rice Liberalization Law o yung RA 11203, ay talagang pagkapanahon na ng kasagsagan ng pag-aani ay bumabagsak ang presyo ng palay. Lalo na ngayon, kung pumasok na yung 2 million metric tons na imported rice, tapos ibaba mo pa yung taripa, di lalong pwedeng madagdagan pa yon.
Hindi raw malayo na mapagsamantalahang muli ng mga trader ang mga magsasaka sa pagpasok ng mga tone-toneladang imported na bigas. Isama pa raw ang palpak na paghabol ng gobyerno sa mga rice smuggler na dagdag pasakit at kakompetensya sa mga magsasaka. Batay sa datos ng Bureau of Plant Industry, umabot na sa mahigit 2 milyong tonelada ng bigas ang inangkat ng Pilipinas mula Enero hanggang Mayo ngayong taon. Mas mataas daw ito ng 27% kumpara sa inangkat na 1.64 million metric tons na bigas noong nakaraang taon.
Samantalang ngayon ay sinasabi ng mga sa pribadong sektor, puno yung kanilang mga bodega. So ano na ngayon, Hunyo na. Hulyo, Agosto, Setyembre, yung supply na, yung imported rice, saka yung locally produced, locally procured na Palay at magiging bigas natin. So, papasukin mo pa yung dagdag na volume dahil epekto ng pagbaba ng taripa sa bigas from 35% to 15%. Aba, eh, pagdating nun, sa kasagsagan ng pag-aani ng palay ng ating mga magsasaka, eh tiyak na bubulusok na naman ang presyo.
Samantala, dito sa Central Luzon na itinuturing na rice granary ng Pilipinas, hindi halos magkakalayo ang presyo ng mga bigas sa merkado na kalimitan ay imported. Naglalaro sa 50 hanggang 70 pesos ang kada kilo ng commercial rice. Malayong malayo sa 25 pesos na pangako ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. noong panahon ng kampanya. Paulo G. Santos, CLTV News.